Gustong baguhin ng D O S T ang pagtingin ng tao sa nuclear technology. Marami rin daw kasi ang pwede nitong maitulong, lalo na sa agrikultura. May ulat si Rod Lagusad. Rise and Shine, Rod.
Kapag sinabing nuclear, kaakibat nito ang hindi magandang imahe, pero ang hindi alam ng marami, marami pa itong gamit na tiyak na makakatulong sa mga tao. Ito ang gustong bigyang diin ng Philippine Nuclear Research Institute ng Department of Science and Technology. Ang kahalagang dulot ng nuclear and radiation-related technologies sa iba't ibang sektor. Ito'y kasabay ng paggunita sa fifty-first Atomic Energy Week na layong ilapit pa sa publiko ang benepisyong hatid ng nuclear technology sa buhay ng mga Pilipino tulad na lang sa agrikultura.
To use nuclear technology to develop new breeds of agricultural crops that are resistant to heat or would use less water so that our food supply will be less affected.
Paliwanag ng P N R I, gamit ang seaweed ay nakabuo sila ng pang-spray na lubos na makakatulong sa tanim tulad ng palay.
Ang number one effect, lumakas yung stocks, you know, uh, tapos pag bumaha, hindi nadadapa yung rice. Okay? Number two, twenty percent additional yield. Especially sa bagyo. Eh, tayo bagyuhin tayo eh, di ba? So, yan po yung mga, yan po yung uh, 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 benefits, no, sa agriculture.
Kasama pa niya sa tulong ng nuclear technology ang mapahaba ang shelf life ng mga produkto tulad ng mga mangga na ine-export sa ibang mga bansa. Ito'y dahil napapatay nito ang mga bakterya na meron dito. Samantala, ayon pa kay Secretary Solidum na kakagaling lang mula sa C O P twenty-eight sa Dubai, malaki rin ang maitutulong ng nuclear energy na maaaring alternatibong mapagkunan ng enerhiya lalo na pagdating sa isyu ng climate change. Anya, suportado ng kagawaran ng Nuclear Energy Program Interagency Committee na pinamumunuan ng Department of Energy.
As well as the establishment of a unified independent regulatory body for ionizing radiation sources through the bill for the Philippine National Nuclear Energy Safety Act, approved on third reading of the House of Representatives and tackled last December first during the S and T Committee hearing at the Senate.
Paliwanag ng P N R I, makakatulong ito dahil nakatuon ito sa iisang gawain.
Ang talagang uh, gam, gampa, uh, ginagampanan ng institute ay safety. Kasi number one kasi sa nuclear safety. Pag sinabi ng regulatory na safe ng operation ng plantang yan, okay? Yun lang talaga. So, yung, yung regulatory body yan, hindi, hindi, hindi makikialam magkano bang presyo ng kuryente, hindi, <laughs> wala silang pakialam.
Sa kasalukuyan kasi, parehong ginagawa o bahagi ng mandato ng P N R I ang research at pagiging regulatory body. Rod Lagusad, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.